Kung mag-aasikaso po ng inyong papel sa pagrehistro, pwede rin ho. So ano-ano ba yung mga papeles na kakailanganin nyo po para sa pagrehistro ng inyong brand new na sasakyan? So ito po mga hawak ko po yung mga papeles na makukuha po sa ano, ito po yung kukunin nyo sa dealer kung saan po nyo nabili yung inyong sasakyan. So brand new po ito. <clears throat> So ang importante po na kukunin nyo doon sa kanila, ito pong ano, yung sales invoice. Ayan ho, sales invoice po yan. Tsaka po itong ano, certificate of stock reported. Ito po yung itsura ng certificate of stock reported. So ito po muna ang dalawang ibibigay sa inyo ng dealer na nabilhan nyo na yung brand new na sasakyan. So pag hawak nyo na po ito, punta po kayo sa HPG para kumuha po ng clearance. So ito lang po ang dadalhin nyo, mga photocopy po nitong ano, itong sales invoice saka certificate of stock reported. Ayan. Tapos pagkapunta po nyo doon, sabihin nyo po registration ng ano, ng bagong sasakyan. So ibibigyan po kayo ng ano, ng order of payment, OP. So ito xerox copy na lang po kasi itong order of payment. Ang bibigay po sa inyo ito, yung original po niya. So pagkabigay po niyan, magbabayad po kayo sa Land Bank. <clears throat> Ang babayaran po sa Land Bank ay ano, nasa pag brand new, nakalagay po dyan kung magkano pag brand new. Ayun, new registration, 200 lang po yung new registration. So yan, pagkabigay po sa inyo nitong order payment, OP, punta po kayo sa Land Bank, bayad po kayo doon. Pagkabayad nyo po, balik po kayo doon sa HPG. So pagkabalik nyo, i-present nyo po yung ito po na sales invoice, ito pong certificate of stock reported, tsaka po yung ano, yung binayaran nyo sa Land Bank, tsaka yung OP. So isi-xerox nyo po yun. So ito na po yun. Ayan, yan na yun. So ito yung pagkabayad nyo sa Land Bank, ito siya, yung resibo ng Land Bank. Ito yung OP na galing sa HPG. So i-xerox nyo po sila na magkasama. So pagbalik nyo po na HPG, ang ibibigay nyo po sa HPG na copy, yung Xerox po nitong sales invoice, Xerox nitong certificate of stock reported, At yung original po na ano, na original po ng order of payment OP tsaka yung bayad sa Land Bank. Yung original po ang kinukuha ng HPG. So original po nito. Yan. So yan, original po nito. Tapos ito Xerox copy lang po ng sales invoice. Xerox copy po niyan. Tapos Xerox copy po nitong certificate of stock reported. So yun lang po. Punta na po kayo sa HPG. <coughs> Bigay niyo po ito. Tapos bibigyan na po kayo ng clearance ng HPG. So ito na po yung clearance niya. Ito na ang clearance. Yan. Ito na po ang clearance na galing sa HPG. Ito pong green. So hawak niyo na po itong clearance. Ang sunod na po na gagawin nyo, i-ano nyo po ito sa ano, sa kasi makipag-coordinate po kayo doon sa ahente nung sa dealer nung nabili ng sasakyan, kasi siguro hihingin po yung photo ka o maski picture niyo, send nyo sa kanya yung copy po nitong clearance. Yan. Hihingi po siya niya ng copy, Xerox copy, tapos itong Xerox copy po nitong ano, order of payment tsaka yung bayad sa lab. So ipapakita ko po sa kanya, o sa dealer, yung mga copy po na yan. Tapos so yan po, bibigay rin po sa inyo itong insurance na. Bali yung dealer na rin po ang magbibigay sa inyo ng ano, kasi pag brand new, may kasama na po sa package yan yung TPL eh, na insurance. So ito na po yung TPL niya. Yan, na insurance. So naka-attach na rin po dyan. So yun, after na po makumpleto ito, i-report nyo po dun sa dealer, dun sa ahente, na yun po, kumpleto na, hingi po sila ng copy, may Xerox na po itong lahat. Pagka Xerox po nito, i-advise po kayo na magbayad sa ano, ako po nagbayad sa M. Lhuillier eh. Hindi po sa LTO na daw po ngayon nagbabayad eh. Online na raw po ang payment ng bagong sasakyan sa pagrehistro. So, i-advise po, ito po, i-submit nyo po, ipakita nyo po ito dun sa dealer, so, o dun sa ahente na kumpleto na, at ibibigay po sa, meron po ibibigay sa inyo na account number. Ito po, katulad po nito. Meron po dyan account number nakalagay. Sabihin niyo, magbabayad na kami ng brand new na sasakyan, kung saan ito babayaran. Ako po sa M. Lhuillier nagbayad. So ayan po, may binigay na yung account number. So yung name nyo po, yung name, na account name, tapos sila rin po may bigay ng ano, ng amount kung magkano. So pag nabigay na po nila itong mga details sa inyo, yung account number, tapos yung amount, tapos kung Saan magbabayad ako po, ito. Yung nakalagay na pay to. Ito, may nakita, payment to Pay Express, Paynamics. So, dyan po. So, sabihin nyo, punta kayo sa pinakamalapit M. Lhuillier. So, may hihingin po sila kung ano yung account number, yung account name, sulat po yung account name nyo. Tapos yung amount po, ang bibigay po sa inyo na amount kung magkano babayaran, yung dealer na po yan. So, sila na po ang mag-compute niyan kung magkano ibabayaran nyo. So, ito na po, ako po nakapagbayad na sa M. Lhuillier. So, pagkabayad, ito po makukuha nyo, yung proof of payment po yan. So, ito po ang mga attachment na. I-attach din po yan dito sa papeles sa puntong lahat. So, ang hawak nyo po ang papeles para sa pag-rehistro ng bagong sasakyan ay ito po yung binayaran online. Ayan po. Yung ito pong sales invoice, original na po na sales invoice ang kailangan sa LTO. Tapos yung certificate of stock reported, yan. Tapos yung TPL na insurance ho, magbibigay po sa inyo yan kung kasama na sa package, yung dealer na. Tapos yung HPG clearance, HPG clearance, tapos yung photocopy ng order of payment, tsaka yung bayad sa Land Bank. So yun na po, magkakasama na po ito. Ito na po lahat. So ngayon po, nandito na nga rin po ako sa may LTO. Nandito na ako sa may LTO. So magbabayad na nga rin po ako ngayon. Sasabit ko na ito lang. So yun, idiretso na po sa, magtanong po kayo kung saan, sa cashier na po siguro ito or doon sa encoder. So submit nyo lang po itong lahat ng papeles, tapos bayad na. So yun na, okay na po. Tapos makukuha niyo na rin po yung papel nyo. <clears throat> So ito na po, tapos na ho ako mag-process dyan po sa LTO itong brand new na sasakyan. So ito na po, nakuha ko na po itong papel niya. So ito na po yung CR. So tapos yung OR. Tapos ito po yung OR niya. Yan. So ito na po yung ORCR ng bagong sasakyan. So reminder lang po na kailanganin din po ng account nyo sa LTMS portal. So hihingin po yan ng <clears throat> inyong dealer na kung saan po kayo bumili ng sasakyan. Yung LTMS portal po, yung client ID tapos yung password nyo. Para po Mailista po itong details ng inyong bagong sasakyan po para sa pangalan niyo. So kung wala pa po kayong ano, wala pa po kayo account sa LTMS portal, mag ano po kayo, mag-register po kayo. Pwede po online doon, i-search nyo lang po LTMS portal. So yun, follow nyo lang po yung instructions sa pag-register. So, yun po. At tapos na po tayo dito sa pagproseso po ng brand new na sasakyan. So, maraming salamat po ulit. Sige po.